Dalawa po ang unaccounted for, no? So, ibig sabihin, well, hindi maganda na unaccounted for, pero look at it na hindi pa sila ma-declare na namatay.
Mm.
May apat tayong confirmed dead, hindi six, no?
Mm.
Hindi dumami.
Mm, mm.
Tsaka actually hindi natin alam talaga kung nasan sila, pero we can consider na maaaring kasama sila sa mga bihag ngayon.
Ah.
Kaya itong pagpapakawala ng mga bihag, apat na yung hostages na pinakawala na, gives us hope, no?
Mhm.
Na kung kasama man yung ating dalawang kababayan ay buhay pa sila at maaring makamit nila yung kalayaan, makawala na rin sila, makabalik na rin sila sa kanilang mga pamilya. So let's hope.
Usec, paano po ba ang polisiya natin pagdating po dito sa mga ganitong klase ng sitwasyon kung totoo na naging hostage nga po itong dalawang Pinoy? Although hindi pa naman natin sigurado, ano po, possibility lang yun. Paano po yung policy natin?
Well, we don't negotiate with terrorists. No, we don't negotiate with people who kidnap our citizens. But we look for ano, no, third parties. Naghanap tayo ng mga ibang pwedeng makatulong sa atin na may connection sa Hamas. So hindi ko sasabihin yung kumpletong lahat ng ginagawa natin dahil syempre we have to protect ang ating mga citizens din, no?
Yes.
Tulad ng sinasabi namin, yung general, hindi niya sinasabi yung strategy niya in public kasi gera to eh. So in this case, we'll do what we can.
Mhm.